Hi guys! Hi! Katatapos ko lang magtupi. Ayan o. Tsaka, yung nilabahan ko agi. Ayan. Damit ko nilabahan ko. Ayan o. Katatapos lang. So ngayon guys, tayo ay matulog na. Dahil sobrang init. Sobra sobrang init. At ito naman si Punky. Ayan o. Hindi ko alam kung ano, ano hinahanap niya dyan. Ha? Ay. Sa wakas, natapos rin ako mag natapos rin ako magtupi. Ayan. Ayan yung mga tinupi ko, guys. Ayan. Tapos ayan yung nilabahan ko. Ayan. Ayan. So ngayon ay pwede na tayong matulog. Tabihan niyo ako. Charot. Joke lang. Good night. Good night, guys. Good night so much.